Yung sa akin, para magkaroon siya ng extra activity tuwing weekends. Tapos extra ano na rin siya para iwas gadgets na rin po. Tapos may matutunan pa siya kada papasok siya sa tutor niya.
Nakita ko kasi yung pangangailangan ng mga bata. Kasi nakita ko yung mga empleyado namin dito sa barangay na sila yung sumasagot ng mga assignment, ng mga module ng mga bata. Kaya tinayo namin yung Oplan Sagip. No? So yung meaning ng Oplan Sagip, sama-samang gabay, inakay at pagkalinga para sa kabataan. Yung sama-samang gabay, ito yung tutorial. Yung inakay, ito yung hatid sundo. At yung pagkalinga, ito yung feeding program.
Pag meron silang assignment na hindi siguro nila naintindihan nung nagle-lecture sila, pwede din na lang mapaturo sa nagtuturo sa kanila.
Libre din mga gamit nila kasi pinoprovide namin sila ng bag, crayola, ballpen, lapis. Basta lahat ng gagamitin nila sa tutorial, libre lahat yon. Tapos may uniform pa yon. Dati, ang aming programa, yung aming tutorial is 3 months to 6 months lang. Ngayon, anong month na, third quarter na tayo, dire-diretso yon. So, ang ino-open namin ngayon from kinder, kasi ang klase namin kinder to grade 1, grade 2 to grade 3, grade 4 to grade 6. So, yun po. Kasi nakikita ko kasi, kailangan ang bata maganda ang pundasyon, no? Kasi ako, napag-aralan ko na yan na kailangan talaga ang pundasyon ng bata. Pag bata pa, kailangan maganda. Kasi yung brain kasi nila talagang dinidevelop pa.
Sa akin, malaking tulong po yung lahat, lalo po sa service. Kasi nakakamenos po kami sa pamasahe sa araw-araw eh. Nakakatipid na po kami. Tapos yung sa mga tutorial, yung malaking bagay po kasi yung pag-aaral ng anak ko kahit papano nag-i-improve.
Naniniwala pa rin ako ng ang kabataan pag-asa ng bayan eh. Basta kailangan susubaybayan mo lang sila kasama ang magulang. Kasi kailangan kung ang mga bata tinutulungan sa eskwelahan hanggang sa bahay sana.
Parang mabubuo mo yung pagkatao nila bilang bata. Hindi lang po yung pag-aaral yung mabubuo sa kanila, pati din yung mga experiences nila sa school.
Yung aming Oplan Sagip, mayroon kaming barangay doctor, mayroon kaming barangay psychologist, mayroon kaming barangay dentist, tapos mayroon kaming daycare worker, volunteer teacher. Sasabihin nyo sa akin, Kap, bakit may mga doktor ganyan? Kasi ang bata, kailangan pag pumasok sa eskwela, handa lahat. Mentally, physically, at dapat healthy. So, ang approach po namin sa programang dito is holistic, pangkabuuan. Hindi lang sa isang area, kundi pangkalahatan.